Eto na nga ang naging itsura ni Musume, mukhang nakakaawa talaga at magang-maga ang kanyang mukha.
Ilang araw nga na naramdaman ni Musume ang sobrang pananakit ng kanyang ngipin.
Hindi
Hindi ito makakain kahit makadede at makatulog ng mahimbing. Kaya sobrang nakakaawa nga talaga. Madaming nagsabi at nag-PM sa akin kung ano ang magandang gamot para nga sa ngipin ni Musume. Madami na rin nga akong ginawa sa tuwing sumasakit ang ngipin ni Musume.
Sa
Una ko ngang vlog ay madaming mga suggestion ang pinagawa nila para matanggal ang sakit ni Musume. Butas na butas na ang kanyang ngipin kaya pag sumasakit ito ay nilalagyan ko ng bawang. Mukhang totoo naman nga talaga na mabisang gamot nga ito sa sakit ng ngipin. Madaming suggestion pa nga ang mga sinabi nila na gawin ko sa ngipin ni Musume.
Pwede
nga daw ako maglagay ng pabango sa may bulak at saka insert ko sa ngipin ni Musuming bulok. At may nagsabi rin ng katas na malunggay ay mabisa rin nga daw. May nagsuggest din na ipabunot ko na nga daw yung ngipin ni Musume. At may mga nagsabi na patanggalan ko na lang nga daw po ng uod na parang pinapaasukan yung tenga. Malayo din kami sa dentista kaya naman hindi ko agad mapacheck upan si Musume. At nung mga oras na to ay pumunta nga kami ng butika para bumili ng mga gamot. Gamot nga na pwedeng pansakit sa ipin ni Musume at pwedeng pwede nga sa kanya. At dahil may nakapagsabi na rin nga sa akin na bumili ako ng mefenamic acid na pambata at mabisa nga daw yon sa sakit ng ngipin. At dito rin binilhan ko nga ulit si Musume ng panibago niyang toothbrush para naman ganahan niya sa pagsisipilyo. Bumili na rin nga ako ng tempra dahil sinisinat din si Musume nung mga oras na to. Mukhang lalagnatin din nga itong batang makulit na to dahil sa pananakit ng kanyang ngipin. Ilang araw din nga akong walang vlog dahil sa pag-aalaga ko kay Musume at masyadong tinutopak nga ito sa sakit ng ngipin. Malayo nga kami sa may mga dentista o kaya naman sa mga hospital na pwede ko nga mapagamot si Musume. Kaya naman sinusunod ko na lang nga yung mga suggestion ng bawat isa. Kaya maraming salamat nga po sa mga nagsuggest nga po. Dito rin nga po kami bumili sa pamilihang bayan ng Balatan. At bago pa man makatulog si Musume ay papainumin ko na muna nga siya ng mga binili kong gamot para sa kanya. Mukhang effective nga yung binili kong gamot ni Musume kaya naman nakatulog na nga si Musume ng mahimbing. Kaya naman nung kinaumagahan ay bumili kami ng agahan namin ni Musume. At pagkatapos pumunta nga kami dito sa may malapit sa dagat bago pa man kami umuwi. Para naman mapawi nga ang lungkot ni Musume ay dinala ko nga siya dito sa may malapit sa dagat. Wala man lang kaalon-alon ang dagat at sobrang peaceful nga. Kasama rin nga namin na pumunta dito sa may dagat ito nga pinsan ni Musume na si kuya niya Jorel. Naka-jacket nga itong dalawang ito dahil sobrang lamig nga din dito sa bayan ng Balatan. At etong si Musume nagsulat na nga ng kanyang pangalan na Musume Yesha L. Lopez. Sobrang nakakatuwa nga si Musume at kayang-kaya na nga niya isulat ang buo niyang pangalan na walang gayahan. Kaya naman tuwang-tuwa itong batang ito nung nasulat niya ang kanyang pangalan. At maya-maya ay uuwi na rin nga kami para makapag-agahan na nga. Sobrang lamig nga talaga ng paligid dito sa may malapit sa amin. Sobrang hangin din nga kasi talaga. Eto nga palang champurado ang isa sa binili naming agahan ni Musume.
Mukhang
Sarap na sarap nga itong si Musume sa pagkain nito nga pong sampurado.